Miss Universe Estonia, departure, Miss Universe 2025.
Atin yung napanood, mga kapolitika, itong pambato ng Estonia. Actually, nag-departure na siya nitong nakaraang araw. At napag-usapan natin doon sa ating mga previous na video na talagang napag-usapan talaga siya at nag-trending. Nag-viral itong kanyang video dito sa social media platform at talagang pinag-usapan siya ng Latin community na kung saan sila ay binash din nila itong si Miss Estonia dahil ang sinasabi nila ay wala daw respeto dito sa nangyari sa Thailand, di ba recently lang na yung kanilang Queen Sirikit ay pumanaw na. So bakit daw may mga ganitong paandar itong si Miss Estonia na kung saan is nagluluksa ngayon yung Thailand? So sabi nila is hindi daw ito Miss Grand International na kinakailangan na merong mga ganitong ganap itong si Miss Estonia. So aside dito sa Latin community na nag-react dito sa video ito na kung saan is nakasakay itong si Miss Estonia sa kahon at nagmukha talaga siyang Barbie, mga kapolitika, at akala nga ng iba is munyeka itong nasa loob ng box until such time na nag-wave siya. So sabi nila is tao pala yung nasa loob, which is ito nga yung pakulo ni Miss Estonia. Akala ng iba is wax lang or replica lang yung nasa loob ng box, pero nung nag-wave daw is nagulat daw sila kasi tao. So pumatok naman actually ito sa mga Pinoy at ang sabi nila is nagandahan sila dito sa pakulo ni Miss Estonia. Pero on the other side is grabe ang bash sa kanya kasi ang sabi ng mga Pinoy is nagpumatok nga itong kanyang ginawang video, pero ano naman, ligwak naman daw ito sa pagdating doon sa actual na competition ng Miss Universe. So grabe yung defense mechanism ngayon ng mga Pinoy dito sa social media platform dahil hinihintay nga rin natin, di ba, kung ano yung maging pakulo ni Ahtisa Manalo dito sa kanyang departure. Kasi yung ginawa ni Estonia is doon lang sa kanilang bansa. Wala, hindi naman niya ginawa yon doon sa Thailand na kung saan is nagluluksa ngayong mga Thai dahil dito sa pagpanaw ng kanilang Queen Sirikit. So ang maging reaction ko dito, mga kapolitika, ay siguro hayaan lang natin kasi maganda naman yung ginawa ni Estonia at ginawa niya ito doon sa kanilang bansa. So kung ma-unplace man siya, is hayaan na lang natin kasi ano niya ito, estilo niya ito kumbaga para mapansin siya kasi hindi naman sila powerhouse kung kaya nga gumagawa siya ng mga eksena para mapansin rin yung kanyang bansa. Okay, so hayaan natin at gumawa rin tayo ng sarili nating mga pakulo. So sabi nga nila is kinakailangan rin daw na merong eksena itong si Ahtisa Manalo sa kanyang departure sa November 2.
Kasi sa November 2 yung kanyang alis mula dito sa Pilipinas at lilipad na siya doon sa Bangkok. November 2 at napakaaga, 6 a.m. mga kapolitika yung kanyang lipad, yung kanyang flight papunta doon sa Bangkok sa Thailand. So abangan natin kung ano yung eksena ni Ahtisa Manalo. Siguro ang sabi ng iba ay dapat daw sasakay ng buhaya itong si Ahtisa dahil ito yung patok ngayon sa ating bansa na pinag-uusapan, yung talamak na korupsyon. So maganda siguro kung sasakay siya ng buhaya tapos tatalian niya sa ano no, sa liig yung buhaya kasi para mahuli na yung mga kurakot dito sa Pilipinas. At yun mga kapolitika ang ating masasabi dito sa video ni Miss Estonia na kung saan ay nagmalamunika siya dito sa kanyang departure mula sa kanilang bansa. So at yung advice ko lang din or masasabi ko lang din sa ating mga Pinoy is wag na po natin siyang i-bash itong mga ano, grabe kasi yung negativities, umabot ng hundreds talaga, almost thousands yung nag-react doon sa isang video pa lang ni Miss Estonia nang nag-viral dito sa TikTok at talagang binash siya ng mga Pinoy dito sa kanilang nakita. Okay? So maganda yung video pero yung mga Pinoy grabe talaga kasi sabi nila baka daw maungusan itong si Ahtisa, kung kaya ganun na lang yung kanilang reaksyon doon sa pakulo ni Miss Estonia sa kanyang departure. So ano yung magreaksyon dito mga kapolitika na kung saan is nabash itong si Miss Estonia ng mga Pinoy at talagang sinugod nila doon sa video. Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.